Okay. Ayos. Pare, so, kung gusto mong tumaya, investment para sa'yo ito.
Okay na ba yan? Kondisyon na yan, ha?
Okay na yan. Napalitan ko na ng gulong. Bago na rin yung tono.
Di ba tayo bibitinin yan?
Hindi tayo bibitinin yan. Sobrang lakas na yan.
Babe!
Babe! I'm glad you're here. Ganda-ganda naman ng baby.
Wait, why's Euan here? He's supposed to go to Lola.
Lola? Bakit? Nasaan ba siya?
Well, Mom's worried lang naman kasi hindi pa umuwi si Lola.
Ganun ba? Babe, bakit nandito ka rin? Hindi ba dapat sabay kayo ni Euan naghahanap kay Lola?
Babe, never mind. Uwi rin naman yun.
Babe, hindi ba concerned kay Lola mo?
Oh my God naman, babe. If you want to get rid of me, fine. Gusto mo lang ata makipag-hook up sa mga babae nagpapakit sa'yo dito.
Uy, wait, Joanna, it's not like that. Babe.
Ay.
Uy, babe! Tuwa-tuwa nga ako nandito ka, baby. Joanna!
Euan! I'm so excited for you. Alam mo ba, kinancel ko lahat ng plans ko to make it here. Euan, good luck. You got this.
Thanks, Ames.
Ah, uh, pagkatapos ba nito, pupuntahan mo yung lola mo sa summer house niyo? You know, I'm really worried about her. Naalala ko kasi yung kwento mo dati na nagkukulong siya sa summer house niyo kapag masama yung loob niya. Like nung na-aksidente yung dad mo.
Euan.
Okay, speaking of... Mm.
Sinabi sa akin ni Joanna, narinig ko si Lola daw.
That's none of your business. Tumanda ka na lang ngayon. Sibak ka mamaya.
Malabo yun. Malabo. Iiwan yun.
Good luck.
Malalaman. Tara na, hayaan nyo na. Iiwan yun.
Let's go, let's go, let's go!